Ano ang multo mo? O sino? Bali-balita na sa building namin meron daw babae na umaaligid. Kwento ng tropa kong sekyu, hindi raw makatawid ito dahil may gustong balikan. Ayoko maniwala. Isang gabi, habang nakatutok sa CCTV, biglang taas ang balahibo ko. Parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. May nakita akong babaeng nakaputi. Kahit may takot at kabado, sinundan ko kung saan papunta ang babae. Sinigurado ko ang aking bawat hakbang. Nang maabutan ko siya, tao pala, hindi siya nakakatakot, Lea ang pangalan niya. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib, para hindi ko isumbong sa management, handa raw gawin ni Lea ang lahat. Alam niya kung paano gamitin ang ganda at katawan niya. Ibang saya ang naidulot ni Lea. Tinulungan ko siya sa abot ng aking makakaya. Nang kaya na niya na mag-isa, iniwan na lang niya ako bigla. Parang naging isang multo na lang si Lea.
Kumpletuhin ang kwento, bisitahin ang cinepop.film.